Sinimulan na ng Kamara ang pagtalakay sa pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Tiniyak ng House Committee on Agriculture and Food na may sapat na safeguards ang ipinasa nilang panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law para makaiwas sa anumang uri ng korupsyon o anomalya. Mula sa komite, naiakyat na sa plenaryo ang panukala at sa susunod na linggo, inaasahang maipapasa na rin ito sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara. Sa isang press conference, iginiit ni Agriculture Committee Chair Mark Enverga na para rin sa kapakanan ng mga Pilipino kaya't lubos nilang tinututukan ang panukala. Kapag naipasa na kasi ito, inaasahang magkakaroon na ng mas murang bigas sa merkado sa pamamagitan ng National Food Authority. Sa ngayon, may agam-agam pa rito ang ilang senador pero pagtitiyak ni Enverga,
N F A, as uh, it was before, before they had the full monopoly ano, in terms of rice imports. Uh, they had a monopoly in terms of regulation. Um, that's why I would like to ensure our counterparts in the Senate that this is a different scenario. Uh, in fact, very limited ang kanila magiging presence po rito in case of emergency situations, and importation is merely a last resort dito. Totoo naman po, maraming issues. But again, sa atin po kasi, ano, we know N F A has the, the technical know-how, the expertise.
ang isa pang opisyal ng Kamara, pinawi rin ang pangamba ng ilan ukol sa panukala. Sila mismo magbabantay rin daw alinsunod sa kanilang oversight function.
I, I know may agam-agam kasi la- kaya nga po dadaan sa debates yan, saka dadaan sa proseso para masagot po yung mga tanong, hindi lang ng mga legislators, pati pa masagot yung mga tanong ng pangkaraniwang tao. And siguro for the Senate and of course also for the Congress, kaya nga po meron tayong oversight para makita rin po natin kung naipapatupad po ng tama yung mga pagbabago na ipapasok natin dito sa batas na to.
Una na ring binigyang diin ni House Speaker Martin Romualdez ang kahalagahan ng pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Anya, malaking hakbang ang pagpasa sa R T L Amendment Bill para sa ating food security at economic stability. Sa isang pahayag naman ng Department of Agriculture, iginiit din nilang suportado nila ang pag-amyenda sa R T L at mahalaga rin ang hakbang na ito para maiwasan na ang pagpapatupad ng price cap na pinairal na dati ng gobyerno.
We don't want yung mga ganitong measures kasi yung price cap, uh, maganda yung sa simula pero in the long term, meron yung negative economic impact uh, sa ating bansa. So, kung magkakaroon ng opportunity ang N F A to intervene, uh, mabilis yung epekto. Kasi nung una kasi nakakapag-provide siya ng twenty-seven pesos, but we're not expecting naman yung ganong presyuhan, but we're expecting na relatively lower yung presyo ng N F A than the prevailing market price.
Bahagi na ng buhay ng maraming Pilipino ang bigas, kaya naman tinitiyak ng mga mambabatas na talagang tututukan nila ang pagpapababa sa presyo nito. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.